Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Isang mapagpala at maligayang araw sa mga minamahal naming mag-aaral, sa mga mapagmahal na magulang at taga-subaybay ng mga bata. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Buong puso po namin kayong inaanyayahan sa Tirad Pass Network, DepEd Candon City TeleSkwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Ako si Teacher Gilbert, ang inyong guro sa ikalawang sesyon ng ating aralin sa edukasyon sa pagpapakatao para sa ika-6 na baitang. Ang paksang tatalakayin natin ngayong araw ay ang mabuting pakikipagkaibigan. Handa na ba kayo? Ang ating aralin ay nakabatay sa Most Essential Learning Competency na naipakikita ang kahalagahan ng pagiging responsable sa kapwa, pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan. Ang ating layunin ay naipaliliwanag kung paano mapanatili ang mabuting pagkakaibigan. Bago tayo magsimula, narito muna ang ilang paalala. Una, makinig at manood ng mabuti. Intindihin ang sinasabi ng guro. Pangalawa, maghanda ng papel at panulat na magagamit upang maitala ang mga mahahalagang konsepto ng ating aralin upang masagot ng tama ang mga pagsasanay. Handa na ba kayo? Para sa ating gabay na tanong, paanong ang pagtulong ay magiging daan sa pakikipagkaibigan? Masasagot natin ang lahat ng ating mga agam-agam pagkatapos nating talakayin ang ating aralin. Ngunit bago natin umpisahan ang ating aralin, magbalik-aral muna tayo. Basahin ang mga sumusunod na paalala sa pagbibigay ng pangako. Ayusin ang mga nagulong salita sa loob ng panaklong. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang unawain at sagutin ang bawat bilang. Para sa unang bilang, ang pangako ay patlang. Ayusin ang salita sa loob ng panaklong.
Ang tamang sagot ay pangako. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Magaling! Para naman sa pangalawang bilang, patlang muna ng mabuti bago magbigay ng pangako. Ayusin ang salita sa loob ng panaklong. Ang tamang sagot ay mag-isip, tumpak. Para sa ikatlong bilang, bawat pangakong ibinibigay sa iba ay patlang rin sa iyong sarili. Ayusin ang salita sa loob ng panaklong. Ang tamang sagot ay kontrata, mahusay. At para sa ikaapat na bilang, maghanda rin sa mga hindi maiiwasang patlang. Ayusin ang salita sa loob ng panaklong. Ang tamang sagot ay pangyayari, tumpak. Para sa huling bilang, ang pagtupad sa pangako ay larawan ng iyong patlang sa kapwa. Ayusin ang salita sa loob ng panaklong. Ang tamang sagot ay katapatan. Magaling! Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Magaling! Binabati ko kayo. Ngayon ay handa na kayo para sa ating bagong aralin. Ano ang nakikita ninyong salita? Tama! Ito ay kaibigan. Bawat isa sa atin ay may mga kaibigan. Para sa inyo, ano ang kaibigan? Mag-isip ng mga salitang maaari nating iugnay sa salitang kaibigan. Bibigyan ko kayo ng 3 segundo para sa gawaing ito. Naisip ba ninyo ang salitang kapamilya, kapuso, kabarkada, kasangga, beshi, at katrupa? Ilan lamang ang mga salitang ito na maaari nating iugnay sa salitang kaibigan at alam kong marami pa kayong naisip. Kaya, ang kaibigan ay maaari nating kapamilya, kapuso, kabarkada, kasangga, beshi, katropa, at marami pang iba.
Hayan, handa na kayo para sa ating kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Isang Kapuri-puring Proyekto. Isang araw, nag-iisip sina Karen, Carla at Danny ng isang magandang proyekto para sa kanilang club. Nais nilang magkaroon ng isang malaking proyekto bago sila magtapos sa ika-6 na baitang. Minabuti nilang magpatawag ng isang pagpupulong. Nagtipon lahat ng mga miyembro ng Needlecraft Club, pati ang kanilang tagapayo na si Ginang Ramirez. Sinabi ni Karen na nais niyang makuha ang kanilang mungkahi tungkol sa proyekto nila ngayong taon. Iminungkahi ni Tina na may kakilala ang kanyang tiyahin sa Department of Social Welfare and Development at nangangailangan ito ng mga boluntaryo. Unang ipinamahagi ng mga miyembro ng club ang mga karayom, sinulid, tela at pares ng gunting. Bago nagsimula ang sesyon, naghandog ng espesyal na palabas ang mga batang lansangan na ikinagulat ng pangkat. Sa sumunod na sesyon, matiyagang tinuruan ng Needlecraft Club ang mga batang lansangan. Pagkaraan ng isang buwan, maraming bata ang nakapagbuburda na. Masaya sila sa kanilang ginagawa. Iba't ibang kasanayan ang itinuro ng Needlecraft Club sa mga bata. Ibang klaseng kasiyahan ang nadama ng mga miyembro ng club sa bawat leksyon na ibinigay nila. Hindi lamang sila mga tagapagturo sa mga bata, naging mga kalaro at kaibigan din sila. Nagkaroon din sila ng mga bagong karanasan at mga bagong kaibigan. Isang araw, nagulat ang mga miyembro ng club nang makatanggap sila ng isang imbitasyon mula sa mayor ng bayan. Inimbita sila upang tanggapin ang isang plake ng pagkilala para sa kanilang kapuri-puring proyekto. Nagustuhan ba ninyo ang ating kwento? Subukan nating talakayin at sagutin ang mga tanong. Simulan na natin sa unang bilang. Anong proyekto ang napagkasunduang isagawa ng Needlecraft Club?
Magaling! Ang Needlecraft Club ay nagboluntaryo para magturo ng pagbuburda sa mga batang lansangan. Paano nila tinulungan ang mga batang lansangan? Tama, namahagi sila ng mga libreng kagamitan sa pagbuburda at masayang tinuruan ang mga batang lansangan. Paanong ang pagtulong ay magiging daan sa pakikipagkaibigan? Magaling! Ang pagtulong o pagmamalasakit sa kapwa ay nagpapatibay at bumubuo ng pagsasamahan at pagkakaibigan. Nagkaroon ka ng maraming kaibigan sa pamamagitan ng pagtulong. Naunawaan ba ninyo ang ating aralin? Ngayon naman ay ating alamin ang mga paraan upang mapanatili ang pagiging kaibigan. Una, unawain ang bawat isa. Mahalaga na maging bukas ang ating isipan sa pag-unawa sa ating mga kaibigan upang maiwasan ang anumang uri ng sigalot. Pangalawa, maging matapat sa bawat isa. Ang pagsasabi ng totoo ay nagpapatibay ng pagtitiwala sa bawat isa. Kapag ang isa ay matapat, nangangahulugan nito na sila ay totoo, mapagkakatiwalaan, taos-puso, tapat at patas. Pangatlo, pag-usapan agad ang mga di pagkakaunawaan. Huwag hayaang tumagal ang hindi pagkakaunawaan at hindi pag-uusap dahil maaaring maging dahilan ito ng lamat sa ating relasyon. Pang-apat, humingi ng patawad sa pagkakamaling nagawa. Nilulutas ng paghingi ng tawad ang mga alitan ng walang karahasan at inaayos ang mga di pagkakaunawaan. At ang panghuli, magtulungan sa lahat ng oras, lalo na sa oras ng pangangailangan. At higit sa lahat, mapananatili ang pagiging magkaibigan kung ang bawat isa ay marunong umunawa, magtiwala, makinig, magsakripisyo at tumulong lalo na sa panahon ng pangangailangan.
Ngayon, ating subukan kung inyong naintindihan ang ating aralin. Basahin ang bawat tanong. Piliin ang titik na angkop sa iyong gagawin sa bawat sitwasyon. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutin ang bawat bilang. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, walang pasok sa araw ng Lunes dahil pambansang araw ng mga bayani. Ano ang maaaring gawin ng magkakaibigan? Letter A, maghapong maglaro ng computer games. Letter B, tumulong na maglinis sa barangay. Letter C, maghanap ng mapapasyalan. At letter D, matulog buong maghapon. Ang tamang sagot ay letter B, magaling. Para sa ikalawang bilang, nais ni Jenny na pumunta kayo sa mall, ngunit hindi siya pinayagan ng kanyang nanay. Letter A, tatakas na lang kayo. Letter B, ipagpaalam mo siya na gagawa kayo ng proyekto kahit hindi. Letter C, sasabihin kay Jenny na sundin ang gusto ng kanyang nanay. At letter D, payuhan siyang umiyak at magtampo. Ang tamang sagot ay letter C, mahusay. Para sa ikatlong bilang, alin sa mga sumusunod ang nagpakikita ng tunay na pagkakaibigan? Letter A, sinasabi ang ginagawa mong mali para mabago ito. Letter B, nang iiwan sa panahon ng kagipitan. Letter C, mabilis magtampo kung may hindi pagkakaunawaan. At letter D, naiinggit sa panahon ng tagumpay ng kaibigan. Ang tamang sagot ay letter A, tumpak. Para sa ikaapat na bilang, inaaway ng ilang mag-aaral si Mario. Nakita mo siyang umiyak dahil sa pang-iinsultong tinanggap nito. Ano ang gagawin mo bilang kaibigan niya? Letter A, aawayin din sila. Letter B, iiwan siya para hindi ka madamay. Letter C, sisigawan mo rin ang mga nang-aaway sa kanya. At letter D, kakausapin ng mabuti ang mga umaaway sa kaibigan para pagbatiin sila.
Ang tamang sagot ay letter D, mahusay. Para sa panghuling bilang, napunit mo ang hiniram mong aklat sa iyong kaibigan. Alam mong mahalaga ito sa kanya. Ano ang gagawin mo? Letter A, hindi na siya papansinin. Letter B, hindi sasabihin na napunit ang aklat. Letter C, sasabihin sa kanya ang totoo at hihingi ng pasensya sa nagawa. At letter D, manghihiram ng ibang aklat para ibalik sa kanya. Ang tamang sagot ay letter C, magaling. Tandaan, mapananatili ang pagiging pagkakaibigan kung ang bawat isa ay marunong umunawa, magtiwala, makinig, magsakripisyo at tumulong lalo na sa panahon ng pangangailangan. Ang mabuting kaibigan ay hindi kukonsintihin ang kanyang kaibigan lalo na kung mali ito. Handa na ba kayo para sa susunod nating gawain? Isulat ang check kung ang sinasaad ng pangungusap ay tama at X naman kung mali. Bibigyan ko kayo ng 3 segundo para sumagot. Unang tanong. Hirap na hirap si Ana sa asignaturang matematika. Napansin ito ng kanyang kaibigan, kaya't naglaan ito ng oras upang siya ay turuan. Ang tamang sagot ay check. Magaling! Para sa ikalawang bilang, isang programa ang inihanda para sa matatanda na nakatira sa Golden Sun Senior Residence. Inimbitahan ka ng iyong mga kaibigan, ngunit tinatamad ka kaya tinanggihan mo ito. Ang tamang sagot ay X. Napakahusay. Para sa ikatlong bilang, may isa kang kapitbahay na madalas pumunta sa inyo upang humingi ng pagkain. Nakita mong umuupo lang siya sa inyong sala, kaya tinuruan mo siyang gumuhit. Ang tamang sagot ay check. Napakahusay. Para sa ikaapat na bilang, pinagtaguan ni Perla ang mga kaibigan na tutulong sana sa mga biktima ng sunog sa kanilang lugar. Ang tamang sagot ay X. Napakahusay.
Para sa huling bilang, nakita ni Carlo na nakapaskil sa bulletin board ng paaralan ang paligsahan sa pagsayaw na inorganisa ng lokal na pamahalaan. Itinago niya ito sa mga kaibigan dahil baka sumali sila at talunin siya ng mga ito. Ang tamang sagot ay X. Magaling! Muli, ako po si Ginoong Gilbert na nagsasabing ang pakikipagkaibigan ay pagpapaunlad ng pakikipagkapwa-tao o ugnayan sa kapwa. Maraming salamat po. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!